Ang Mindanao ay isang magandang isla sa southern region ng Pilipinas na kilala sa mga nakamamanghang beach, mayaman na kultura, at kamangha-manghang kasaysayan. Gayunpaman, ang isa sa mga nakakaintriga na aspeto ng kasaysayan ng Mindanao ay ang malalim na mga ugat ng relihiyon, na maliwanag sa maraming mga sinaunang simbahan ng isla. Ang mga pinakalumang simbahan na ito sa Mindanao ay nakaligtas sa pagsubok ng oras at mananatiling isang testamento sa pananampalataya at pagiging matatag ng mga Pilipino. Narito ang 10 pinakalumang simbahan sa Mindanao. Ngunit bago yan ay huwag kalimutan i-click ang like, subscribe button, and notification bell, para laging updated sa mga video na ating ginagawa, para sa inyong dagdag kaalaman. Salamat! Immaculate Conception Cathedral. Itinayo nila ang Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception mula sa mga natirang simbahan na nawasak sa panahon ng isang lindol noong 1955 na matatagpuan sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Ang kilalang pambansang artist para sa arkitektura, si Leandro Locsin ay dinisenyo at natapos niya ang istruktura na ito noong 1960. Noong 1997 hanggang 1998, ang katedral ay sumailalim sa mga renovations, kabilang ang facade nito, na kung saan ay lubos na kahanga-hanga. Bilang karagdagan, ang katedral ay tahanan ng pangalawang pinakamalaking pipe organ sa Pilipinas. Ito rin ang tanging umiiral na pipe organ sa Mindanao. Ang asul at kulay rosas na mga panel ng window ay nagpinta ng interior ng simbahan na may maliwanag na lilim ng asul. Ang pagpasok sa katedral ay magdadala ng damdamin ng pagpapahinga at katahimikan. Ang North Transept ay nakatuon sa Immaculate Conception, ang patroness ng katedral. Dipolog Cathedral. Ang Dipolog ay dating isang baryo ng Dapitan. Noong April 1894, ang pagtatayo ng Church of Dipolog ay sinimulan habang ang unang mass sa loob ng nakumpletong simbahan ay ginanap noong June 1894. Ang Parish of Dipolog ay itinatag noong June 30, 1896. Ang unang dambana ng simbahan ng Dipolog ay dinisenyo ni Jose Rizal habang siya ay ipinatapon sa Dapitan. Ang mga tampok ng simbahan ay ang kahoy na kisame, kahoy na basurahan ng apat na mga ebanghelista, napakalaking pader ng adobe na bato, at rereduces, bukod sa iba pa. Ang simbahan ay sumailalim sa maraming mga renovations. Noong 2009, pinalamutian ng mga manggagawa ang facade ng katedral na may marmol. Ang kasalukuyang dambana ay isang replika ng orihinal na retablo na dinisenyo ni Dr. Jose Rizal. Ang isa sa mga highlight ng katedral ay ang hardwood kisame nito.
Tamontaka Church. Ang simbahan ay matatagpuan sa Cotabato City. Ang orihinal na istruktura ng simbahan ay itinayo noong 1872 kasama ang Tamontaka River. Dalawang paaralan ang isang eksklusibo para sa mga batang lalaki at isa pa para sa mga batang babae ay itinatag. Ang simbahan ay itinatag ng mga pari ng Jesuit bilang bahagi ng misyon ng Tamontaka na nakatuon sa kabataan pati na rin ang evangelization ng mga tao sa rehiyon ng Cotabato. Ang simbahan ay inilipat sa kasalukuyang site nito noong 1879. Pinangalanan nila ang simbahang ito sa Southern Pilipinas pagkatapos ng ilog malapit sa orihinal na lokasyon nito at itinayo ito sa kauna-unahang pagkakataon noong 1872. Isang lindol noong 1976 ang nagdulot ng matinding pinsala dito, ngunit ang muling pagtatayo ay naganap sa loob ng 2 taon at pinangalanan nila itong National Historic Landmark noong 2004. Jimenez Church. Ang San Juan Bautista Parish Church na matatagpuan sa Jimenez, Misamis Occidental. Ito ay isa sa pinakaluma sa Pilipinas, isang maayos na napapanatiling simbahan ng kolonyal na panahon ng Espanya, at isang lokal na landmark ng pamana. Ang kasalukuyang simbahan, na itinayo mula sa hewn coral stone, ay itinayo noong ika-19 na siglo sa isang site na dati nang naayos ng mga taong Subanon, isang lokal na tribo. Ang pagtayo ng istruktura ng simbahan ay naiugnay kay Padre Roque Azcona sa pagitan ng mga taon 1862 hanggang 1863. Ang simbahan ay pinaniniwalaang nakumpleto noong huling bahagi ng 1880s. Ipinapakita nito ang isang disenyo ng inspirasyong Renaissance na may isang portico na binubuo ng tatlong semicircular arch na pasukan. Bilang karagdagan, maaari kang makahanap ng isang kampanilya na pinalamutian ng mga finial at isang domed bubong sa kaliwang bahagi ng simbahan. Ang simbahan na ito ay idineklarang isang pambansang kayamanan sa kultura noong 2001. Caraga Church. Ang San Salvador del Mundo Church, na kilala rin bilang Old Stone Church of Caraga, ay isang makabuluhang pang-akit sa kasaysayan sa puso ng poblasyon sa Caraga, Davao Oriental. Ito ang pinakalumang simbahan ng bato sa Mindanao at may hawak na kahalagahan bilang lugar ng kapanganakan ng Kristyanismo sa silangang bahagi ng Pilipinas. Ang simbahan ay itinayo ng mga Jesuits noong 1883, at nakaligtas sa mga lindol at bagyo na nag-level ng mga nakapalibot na gusali sa lugar.
Ang istruktura ng simbahan ay ginawa mula sa limestone, corals, and hardwood. Nang makumplito ito noong 1884, ang simbahan ay nakatuon sa San Salvador del Mundo. Dinobol ito bilang isang kuta at bantayan upang maprotektahan laban sa pag-atake ng mga pirata. Ito ang simbahan ng parokya para sa isa sa mga pinakalumang bayan sa lalawigan, na itinatag noong 1861. St. Joseph Cathedral. Ang kasaysayan Joseph Cathedral sa Butuan City ay nakaugat sa pagtatatag nito bilang isang simbahan ng parokya, kasama ang mga pinagmulan nito noong 1877 bilang isang maliit na kapilya. Kalaunan ay naging isang simbahan ng crypt noong 1913 bago na itaas sa kasalukuyang katayuan nito bilang isang katedral noong 1967 ni Pope Paul VI. Ang kasalukuyang simbahan ay inilaan noong 1954 at pinataas bilang isang katedral ni Pope Paul VI noong 1967. Ito ay hinirang bilang host church para sa Great Jubilee noong taong 2000 at idineklara bilang isang dedikadong katedral ni Ricardo Cardinal Vidal noong 2007. Dapitan Church. Ang St. James Parish Church ay sumisimbolo sa maagang Christianization ng Dapitan City. Ang Old Spanish masonry at arkitektura ng Espanya ay maliwanag pa rin kahit na ang isang siglo ay lumipas mula nang itayo ito. Itinayo ito noong 1871 bilang karangalan kay San James the Great. Ang church ay ang pangalawang simbahan. Ang unang simbahan ay itinayo sa pagitan ng mga taon 1631 hanggang 1767. Maliban lamang sa pagtatapos, ang mga panlabas na dingding na higit pa sa isang metro na makapal at ang disenyo nito ay orihinal. Ang mga altar at interior ay na-renovate ng maraming beses dahil sa pagkasira sa paglipas ng panahon. San Pedro Cathedral. Kilala rin bilang Davao Cathedral, ang landmark na ito sa Davao City ay isa sa mga pinakalumang simbahan sa rehiyon, na bumalik sa panahon ng Spanish colonial era. Ang simbahan ay unang itinayo gamit ang nipa at bambo noong 1847 at kasunod na itinayo muli sa kahoy noong kalagitnaan ng 1900s gamit ang natatanging modernong estilo ng Kamalig ng Pilipinas na naiimpluwensyahan ng arkitektura ng Espanya. Ang structure ay pinuri para sa sariwang hitsura ng harapan nito, ngunit dahil ang populasyon ng Davao ay hindi kasing laki sa mga panahon na ito, ang simbahan ay maliit kumpara sa iba pang mga pangunahing rehiyonal na simbahan sa bansa.
Jasaan Church. Kilala bilang Immaculate Conception Parish Church na matatagpuan sa poblasyon, Upper Jasaan in Misamis Oriental. Ang simbahan ay idineklara ng National Museum bilang isang pambansang kayamanan sa kultura sa Hilagang Mindanao dahil sa masining na disenyo at mga halaga ng kultura. Ang unang simbahan ng Jasaan ay itinayo mula 1723 hanggang 1830 sa ilalim ng pangangasiwa ng pari ng parokya sa Sitio Kabitaugan sa Barangay Apaya. Ang unang simbahan ay kasalukuyang nasira at isang kota o fortification ay makikita sa mababang burol malapit sa highway. Noong 1859, ang Jasaan ay naging batayan para sa mga aktibidad na evangelical sa mga Manobo sa Bukidnon. Ang orihinal na harapan ng simbahan ay nabago pagkatapos ng isang serye ng mga renovations. Ang orihinal na dambana ng simbahan ay inilipat pabalik upang payagan ang isang mas malaking lugar para sa tapat sa loob ng gusali ng simbahan. St. Augustine Metropolitan Cathedral. Ang St. Augustine Metropolitan Cathedral sa Cagayan de Oro ay una nang itinayo noong 1624. Ang orihinal na simbahan, na pinaniniwalaang gawa sa kahoy, kawayan, at damo ng kogon, ay kalaunan ay nawasak ng isang pag-atake at itinayo muli ng parehong misyonero ng Augustinian. Ang simbahan ay madalas na inaatake at pinalalaya sa lupa ng mga sundalo mula sa mga di-Kristiyanong lugar ng Mindanao. Ang isa sa mga halimbawa ay nangyari noong 1649, nang ang isang tribo ng Manobo sa ilalim ng pamumuno ng isang tiyak na Davao ay nag-alsa laban sa pagkakaroon ng gobyerno ng Espanya at simbahan sa lugar. Matapos ang insidente, ang simbahan ay itinayo muli sa kahoy at iba pang mga ilaw na materyales hanggang sa muling masunog noong 1778.